Meme, ipinagtanggol si Kim Chiu. Malala ang mga kumakalat na pangbabatikos ngayon sa aktres. Nakakabahala na ang nangyayari. May gumawa daw kasi ng Twitter post at nakapangalan sa aktres. Matapos makakuha ng ilang libong komento, ay biglang nawala ang nasabing post. Iginiit ni Kim Chiu na hindi niya ito ginawa patungkol ang issue sa flood control project na kung saan marami ang mga maanghang na sinabi. Nagbigay na agad ng aksyon ang aktres laban rito. Nag-hire ng pinaka-eksperto na I T at hindi basta-basta papayag na masawalang bahala ito. Malalagot ang sino man na gumawa sa paninira. Ayon nga sa mga komento, nakakatakot kung sino man ang gumawa nito kasi hindi biro ang post. Mainit-init ang flood control at tutok ang buong Pilipinas. Nag-name drop din ang hacker. Naglapag ng pangalan ng senador. Solid fans ang nakakaalam na never gagawin ito ni Kim Chiu ang makisawsaw sa ganyang usapin. Nakakalungkot na binabatikos siya ng mga netizens ngayon sa sala na hindi naman ito ginawa. Naalarma din si Meme Vice kung sino man ang nasa likod ng pag-hack sa Twitter ni Kim Chiu. Kawalan ng respeto, sobra-sobrang paninira. Malalagot ka ngayon kung sino man ang gumawa nito. Ilan lang yan sa mga pagtatanggol ng mga fans. Maging kay Meme, pasasalamat rin sa patuloy na pagtatanggol. Anong sa inyo rito sa new update?